Hi guys! Meron akong bagong na-discover guys na mga candies na isasali ko sa aking mga paninda. Ito guys ay trending guys na candies. And nabili ko siya guys sa Shopee. Nabili ko siya ng buy one take one. So lagi ko itong napapanood guys sa TikTok at sa Shopee dahil napakasikat nga ng candies na ito. Ayan siya guys, parang Japanese candies ata ito kasi tingnan nyo naman yung kanyang mga sulat. Japanese or Chinese, <laughs> I'm not sure. Basta ayun siya, Gui Pang Ko Wing Tang nakasulat. And 500 grams siya, buy one take one ko nga siya nabili. And nasa 200 plus guys. So eto, bubuksan natin guys para makita nyo isa-isa. Para siyang mga fruity candies guys na iba-ibang klaseng fruits ang nakaprint dyan sa bawat candies. Ayan siya guys. So titingnan natin ang kanyang laman. Okay guys, eto na siya. Ayan, so kuha tayo ng ilan dyan. So meron dito guys parang dragon fruit. And itong green, hindi ko sure kung anong fruit ito eh. Tapos meron din ditong, ayan, parang kiwi. Then yung isa naman is lemon. Ayan, so, ayan, ang cute guys ng mga candies. So try pa natin, kuha pa natin iba. Basta marami pa siyang iba-ibang klaseng fruits na nakaprint dyan sa candy na yan. Ito guys, meron naman strawberry. Actually, meron pang watermelon. Hindi ko lang nadampot dyan yung watermelon. Ito naman ay orange. Sobrang cute niya guys, lalo na sa personal. Pag nakita niyo yung candy na yan. Grapes and then pineapple. So, gusto ko siya guys tikman
para malaman natin kung masarap naman yung lasa niya. Ayan, so tumikim na ako ng strawberry and ayun guys, okay naman yung lasa niya, masarap and sure ako na magugustuhan to ng mga bata. So, magiging mabenta to for sure. Lalo't ibebenta ko nga siya ng 5 pesos for 5 pieces din. So, ayan guys, if interested kayo guys, mag-comment kayo and i-reply ko sa inyo guys yung shop nila.